So what's up guys, panibagong araw, panibagong plano. Ah, karon magkikilawin na naman tayo ngayon guys. Ayan oh. Nakapalit taga balor sesenta nga sa linyas. Ah, kubkob na pud ang bahaw ani. Ah, hinluan na to na diha. Sa linyase ba? Ganyan ang diskarte dyan paglinis ng salinyase guys. Ah. Depende lang yan sa iyo. Basta nga na binuak ba? Eh, pinikas, hinati kung sa Tagalog yan.
有人。
Binuak, hinati na pinikas. Ganyan lang kasimple yan, oh. Diba? Walang kabuto-buto. Smooth na smooth yan. Ba, ganyan na. Ganyan lang kadali yan guys, linisan. So diha karon na, bilisan na natin to kaya alam ko i-skip mo yan eh. Ayan oh. Napakabilis lang talaga kay mag uh, scroll up ka na naman dyan eh. Ayan, bibilisan na natin yan guys. Oh. Ganyan, napakabilis lang, di ba? Oh. Smooth na smooth oh. Ganyan oh, di ba? Boneless kung tawagin ah, ano. Eh ah, sobrang bilis na lalo oh. Matic na, na automatic transition ba? Ano kaya naka ano yan siya, naka lapse ha, video, naka-lapse, video lapse ba yung tawag diyan? Ano yung tawag diyan sa ano video na yan? Ano, automatic rin. Ganyan lang kabilis tayo guys maglinis oh. Oh. Sus Mario Joseph, napakabilis talaga maglinis ni Mister Everything dyan oh. Tanawa, oh. Pagupit-gupit pamago. Ayan, so after that, uh, tadtarin na natin yan ng uh, apat, tatlo, ganyan. Oh. Ganyan ka automatic yan guys, oh. Sinabay-sabay na si kagwang, oh. Oh. Madali ba, gutom na yan ba, gusla na ba? Um, matik, hugasan na yan, oh. Apak. Bay babad konti sa suka, oh, guys. Datu Puti, ah, baka naman. Ano, habang nagbababad tayo dyan, ah, nagbalat na tayo ng ano, luya. Para pagkatapos natin maggayat ng mga rekados dyan guys, ah, ilunod na natin yan automatic. Ano, ah, pilisan lang. Depende na yung arte-arte sa ano, pinupino pa. Kana, pipinuhin natin yan guys. Sarap talaga, medyo manghang ba. Tipid tayo sili, kay mahal ang sili. Tatlong piraso lang yan. Ay, limang piraso. Kano? Limang, limang piso. Ay, sampung piso, limang piraso. So, ayan, ah, halo natin, kupugan, oh. Diretso na halo, ah. Sabay tiki, ma-okay kayo. Oh, sabay kinamay na yan, oh. Kulang pa rin, oh. Ayan, oh. Ay, ayan na yung finished product natin guys. Ayan, oh. Ah.
Nagsinaw rag agi oh. Presko, presko pa talaga siya naglagat pagmata. Ano, puti rag agi ba? Uh, na, tikim-tikim na tayo dyan. Taste ha. Taste taste na tayo, taste taste na tayo dyan guys. Uh, ulo kay target lock natin mga ulo dyan guys. Eh, mahal eh, may arte yun sa ulo, hindi maano yun. Naubo pa. Naubo pa saka aslom sa suka oh. Okay kaya patay ang bahaw talaga nito. Taob talaga ang bahaw natin ito ngayon. Ah, subo pa tayo konti, samahan natin ng uh, sibuyas para may kasamang ano, ay kasamang sili yan. Mm. Lagarat rag-agi brad. Mm. Okay kayo ni. Patay talagang bahaw nito, tao ba? Singyas nagquality kayo. Ano, kubkob na tani karon. Bahaw automatic na na transition, di ba? Oh. Patingsi-tingsi pa oh. Mm. Quality brad, okay kayong kaon nato diya. Hmm, tanawa. Unahan ko na kasi yung bahaw, baka maunahan pa tayo diyan. Yung pangit kasi yung kinilaw pag ano, sinaing bagong luto ba. Pag mga mainit pa yung kanin, pangit ang kinilaw, pero sa bahaw ah, okay kayo ang kinilaw sa bahaw. Kaya unahan na natin dyan. Kita mo naman oh. Sipat-sipat rang miit oh. Ah, gwapo kayo, grabe nga. Pag ganyan talaga yung kinain mo dito, talagang yan talaga, eh, mapapakain talaga tayo. Ayan, oh. Dinagdagan natin yung suka kasi na parang kulang yung Datu Puti. Ah. Silver Swan na naman made tayo dyan. Baka naman. No, piti rang agi ba? Hmm. Ano, oh. Kalami sa suka eh, higop bay. Ang lalaki ng lamon ni Mister Berting ah, para halatang gutom na gutom yan ah. Ah, galing pa yan sa farm. Bay banat ng ano, almusal, almusal lang yan, ayan oh. Almusal lang yan eh. Wala pa yung tanghalian, ayan oh. Banat, kilawin agad, almusal. <laughs> Ano, okay ka guys. So mao na ni karon ah. Sa mga solid natin yung mga tigpa supporters dyan, ah, pasensya na kayo, hindi tayo mabigyan kay konti lang talaga in taon niya na. Sa sunod mag uh, content tayo na gawa tayo ng mga tatlong kilong kilawin, tapos magla-live tayo kung sinong unang darating ang mga solid natin followers din, ah, siya makaangkin talaga. So mao na ni. Hanggang dito na lang at salamat sa panonood. Kung nakaabot ka dito, eh, kung taga saan ka, mag-comment ka kung naka, saan nakaabot tong ating video ha.